Maayong gabi, mga higala. Isa na namang video ang ipapakita ko sa inyo guys while I am putting on my mask sa mukha. Kay nakapangayo ko ani ni Mamili, daghan man di kay ni siya mga masks guys nga wa nila gamitan ni Daddy Joe. Oh, daghan kay na, daghan pa kay na guys, gihatag na nakong uban ni Papay kay para maka-experience pud sila aning amuang mga masks. So I chose one kining murag cucumber maguro ni akong gipilian guys. Pili lang ko kana kana or citrus basta kana ako an ba nakali nakalimot oh naay ni sprinkle guys ba nakalimot ko. Pwede man day unta ang tubig pa ani nila ibo ikuan sa akong naong ug sa liog. Akin laging ihasta usahay. Kana oh naa pa man ay tubig sa ilawom ana guys. Wa gyud ko kay bawo nga naon di ay pwede pa din na nimo ikatag sa imuhang naong. Kanindot jud ang mask guys, I tell you, kay maka-moisturize gyud siya sa imong skin. Kay after pagbutang nako ana guys, even karon nga naugmaan na, nindot jud ang akong panit guys. So ayan, abrihan na siya sa mga di makamao, square type na siya, gipilo na siya, naa na siya mata ug ilong ug baba nga buslot. So para isuod nimo diha ang imong mata, ilong og baba. Kaso lang murag nahiwi siguro na nako guys, wa kay na nako mabutang og tarong, I don't know. Basta kay ang importante nako guys nga ma moisturize gyud niya, ma-even out gyud niya ang ako ang skin tone. Mo na siya nakalami aning masks guys, or siya tawag ana. Kay it adds um, a moisture sa imong skin, maka-close na siya sa imong pores. O daghan siya, daghan kay siya actually og mga benefits guys in using that. Although mahal lang gyud siya guys, I think one mask costs around thirty-five bucks. So kung naa lang jud kay enough money, why not? Og na-shock si Kian. <laughs> Wa siya magdahom sa dagway siyang mama. Kay mura kuno kog sa katong The Reaper, katong bitaw mupatay og tawo, bungbuang gining bataa. Tawa lang gyapon ta guys. Happy ra gyapon ko nga despite sa mga daghang trials, naa ra gyapon akong anak namo. Yeah, so naka-thumbs up gyud na nako dia guys, kalami kayo ang feeling sa akong face, sa akong face lock. Oh, ipakita sa nako ninyo guys ang among nadala gikan sa kina nilang Kenpay, mango, um, apple mangoes na abrihan na ni Daddy, napanitan na niyang usa ganinang buntag and lami kaayo. Oh, sige, bagnod jud diha. Bagnod, bagnod. Ako lang ning gi voice over guys kay naay kuan ni music sa computer ni Kian ba niya, makopyright na sad ang inyong lola. Lisod na.
Kay di na ko ganahan masige ko ka strike aning kuan YouTube ni Lolo, ahak kay ni YouTube. So after na ko ana guys, ako sa nang gibutangan si Daddy, wala na lang nako gipakita giunsa nako pagbutang sa iyaha kay gikan pa man siya sa C R ana. But I will post a picture there sa iyahang dagway or ako ang i- i-thumbnail ang among mga dagway guys. So, so to all the women out there, women and women, start using this uh, mask sa inyong face mask. Dili face mask nga kanang kuan ha. Face mask kanang during COVID, kanang ingana ba nga mask guys, kay you will really feel the difference after na nimo mabutang. And also, tip day guys, dili sad pwede nga ugahon gyud na nimo maayo diha. Kanang just enough lang gyud nga medyo dry-dry na siya, imo nang tanggalon and imo na ibutang sa liog. Unfortunately sa ako di wala ko nabutang sa liog. Yang akong anak sa mukan kaayo na gipabasa niya nako nga verse sa Bible, which I am truly happy sad nga makamao na siya gyud di ay mobasa og Bible guys. Kaso lang um si Kian lang gyud taong karon kanang need pa gyud siya guidance guys, kay siya na lang biyang usa namo, kami na lang biyang tulo diri. Pero anyway anak Kian, laban lang ta dong. Mao man jud na ang kinabuhi, di man gyud na ikaw, sigurado ko ikaw Kian, inig maminyo ka, maglain jud sa jud ka. So it's okay as long as malipayon lang ko na ako'y mga beauty regimen sama ani, oh, happy na ko ana guys, kay I I wanna pamper myself as much as possible. Lahi ra man gyud na magpamper ka sa imong kaugalingon guys, because if you have a self-love, then it's it will be easier for you to love others. So now, I'm almost done. Si Daddy pod hapit na sad siya mogawas ana sa C R. And hapit na mauga-uga na siya guys. Oh, importante ang mga eye bags, ang mga dark circles, ma-moisturize siya anang um, kuan mask. Plano na ko guys, every week, once a week lang ko magmask. Kay sayang po kay daghan bi kay to. Dali ra kay mahurot kung mag maggamit ko every day. So di po siya kaayo um sige na advisable nga every day. At least once a week, kanang from a week nga work ka, at least magbutang ka ana. Okay? Oh, picture picture dayon ko dinha. Oh. Mo nang kamo mga ladies out there, if you have the budget, buy a, a face mask ngayon nani. Lain-lain nga flavors guys, daghan kay na dito sa mall. Bye-bye!